Trending na ngayon ang mag-asawang Philmar at Andi Eigenmann. Ito dahil ay sa kadahilanang ng cheat daw itong si Philmar. May mga cryptic post si Andi tungkol sa ahas at taon daw. Ng ahas ngayon, napansin din ng mga fans ni Andi na hindi na nakafollow si Andi kay Philmar at ganun din si Philmar di na rin nakafollow kay Andi. Ito daw nauugnay na babaeng foreigner at matagal nang mag-best friend taong twenty thirteen. Paso nauna pa pala ito kay Andi na nagkakilala na agpa-couple tattoo ang dalawa. At ang meaning daw nito ay today, tomorrow, and forever. May anak na tatlo si Andi at ang panganay niya ay kay Jake Ejercito na si Ellie at dalawa namang cute na anak kay Philmar at ito ay si Lilo at Koa. Matatandang nag-propose noon si Philmar at engaged na sila. Di nga lang nagpakasal pa dahil sa pagpanaw. Mm, batikang actress na si Jaclyn Jose at plano ni Andi at Philmar na ngayong twenty twenty-five sila magpapakasal, umani. Mm, madaming batiko si Philmar at Ese kasalukuyan ay umamin ito na hiwalay na nga sila ni Andi. Marami naman umaasa na magkabalikan si Andi at Jake Ejercito dahil ito ay mag-first love. Sa ngayon ay di na makikita ang social media ng foreigner na babae na naliling kay Philmar, marahil sa nang marites na tulad ko joke. Matatandaan din natin na isinakripisyo ni Andi ang kanyang showbiz career at mas pinili na sa piling ni Philmar at mamuhay ng tahimik sa Siargao. Marami din umaasa na magbalik na si Andi sa showbiz dahil sa taglay niyang ganda at talento sa pag-arte.